This is the life.
Kalpasan na. Kalpasan. Ay, pahit pa kami wala jay. Sana kami ngayon dun sa may bukid ni Kuya Mac. Mamasyal lang.
Andito na po kami sa kung saan sila niatahan nagpalakay. Nagpalakay daw ng sibuyas. Ano ba ti nagpalakay? Ah, punla! Oo nga, punla. Yan. So, pupunla muna din eh. Tapos, tsaka naman po ililipat. Yan. Lilipat daw. Yan. So, dun banda. Dun naman sila nagtatanim. So, ang sibuyas daw po kasi is ano, Nong, mano ba nga months ti sibuyas? 45 days ti palakay. Tapos no imula. <laughs> So, hindi kami sure. 3 months. Yan. So, 3 months daw. So, 45 days na ipupunla. Tapos, ano, 3 months naman daw bago anihin. Sarap ng life dito. So, dyan kami pumupunta noon, maalala ko. So, maganda din po mag-camping dito na area. Ang ganda ng place. So, dyan kami pumupunta noon kapag wala kaming ginagawa. So, dyan kami, ano, nagpipiknik lang, ganyan. So, malapit lang pala siya dito. Pag kasi pumupunta kami dyan, ano, umiikot pa kami. Dumadaan pa kami sa ibang barangay. Pero malapit lang pala siya dito. Ang ganda ng place. Grabe siya. Oh, kaka-relax. Tanggal ang sakit ng ulo dito. Sana someday magkaroon din kami ng ganito. Gusto ko talagang tumira sa mga ganitong tahimik na ano, tahimik na area. Ganda ng place.
Daw na ka rin.
So, ito, merong maaga dito na nagtanim. So, yung iba, nagtatanim pa, mga ganito pa lang po. Yan, nakapunla pa lang, lilipat pa lang yan. Yung iba naman po, ganito na. So, malalaki na siya. Mano nga months ngayon ta ato yan? 2 months na ganito pa lang siya. Pero may nakikita na akong pa... Rumor ba di sibuyas? Ayan, so palabas na yung sibuyas. So, ganyan pala yung sibuyas. So, ayan. So, sorry naman kasi <laughs> first time ko makakita ng taniman ng sibuyas. Siyempre sa amin, saging, ganyan yung produkto namin sa Quirino. Di kaya naman, ano, mais. So, dito naman po, mga palay, ganyan. Tapos, mga sibuyas. So, yun. Kaya first time ko kako na nakakita ng ganito. Nakakatuwa. <laughs> Tapos, eto, yung asawa ko nag-harvest naman ng, ano yan? <laughs> Mustasa. Papunta naman po kami doon sa may, ano, doon sa pinagtataniman nila. So, linilipat po kasi yung mga punla doon sa area na yon. So, nauna na po yung asawa ko, kasama po si Kuya Mac. So, ganyan pala siya. So, after ng punla, kuha ng punla. Tapos yan, isa-isang igaganyan. Grabe no, matrabaho din pala siya. Nice. Ang galing. So, ganito pala magtanim ng Yes. So after po na anihin yung mga palay, so ito po sila. Sibuyas naman po yung tinatanim. So season po ng sibuyas siguro ngayon. Yan, so once a year lang daw po ang pagtatanim ng sibuyas pala. Grabe, ang ganda. So yan po yung mga nakaumpok-umpok na ganyan. So kinakalat din pala yan. So pampataba siguro sa mga sibuyas na itatanim po nila. Ayan o, kinakalat na nila yung mga umpok-umpok na yan. So linalagyan pala ng ganyan muna bago po tamnan ng sibuyas. So ganito po yung tinatanim nila. Ganito yung itsura niya. Grabe no, yung isa-isahin mo yan. <laughs> Ang dami din. So yan po. Ganito na siya kapag nakatanim na. So ang galing naman nila. Grabe nung isa-isa talaga. So itong area na to natapos na. So mabilis lang siguro mabuhay ito. Okay.
So, yan. So, si kuya po, yan, yung naka-yellow, yan. Yung naka-yellow po na yan, siya yung nagpapatanim ng sibuyas. So, yung kasama niya yung asawa ko. So, nagbabantay po sila ng mga nagtatanim. Tapos kami naman, ano, pasyal lang. Wala kaming ginagawa. So, maganda pala. So, kung gusto ko talagang tumira dito sa mga ganitong, ano, mga ganito, yung nasa gitna ka ng bukid. Uy, saya ng hangin. Malamig.
Magic ka mo ay.
Oo.
Ah.
<laughs>
Oh, tumataas oh. Oo, oo, oo. Oh. <laughs> Masaya sa'yo mo sa laki niya. Hindi na nga yung siguro kanina sa amin.
Magic yan. <laughs>
Tawa nga kami nila mga
Ang cute. Ay, lagay ko dun sa ano, base sa bahay. Oo.
Wala.
So, yun lamang po for today and thank you so much for watching. Bye-bye!